Pamangkin mo yan to?
Po, una po sa lahat, magandang hapon po.
Kaya pala nagkamukha kayo eh.
Pwede po ba namin malaman pangalan niyo po?
Oh, pa, may kakaigib ko lang. Ayan na nga.
Oo.
Ano pong pangalan niyo?
Parang iba.
Pero Bolita,
Maputi siya. Maputi man yung mga ate ko.
Okay po.
Ha?
Unang katanungan po, pwede po ba namin malaman kung ano po yung dalawang problema po na ikinakaharap niyo po sa pagtatanim?
Maputi yun. Sa'yo. <laughs> Dati, maputi ako. Boyfriend na.
Dalawang problema lang po.
Pag nakatanim na.
Opo.
Siyempre, mayroong pananim na inuuod, dinadaga. Kasi nanananim kami sa ano, probinsya.
Ano pa yung isa pa po na problema sa pagtatanim?
Problema sa pagtatanim.
Bumi, balik mo yan!
Sa ano po ba, nababaha po ba dito yung problema po?
Oo, binabaha.
Pagka ganun po ba na parang naano po yung mga taniman niyo?
Namamatay talaga ang pananim.
Okay po. Unang katanungan po, ano ang mga pangunahing hamon o problema na karaniwan mong nararanasan sa pagtatanim po?
Oo, saka yung baha, yun lang.
Opo, yung uod tsaka pagbabaha lang po. Okay po.
Daga, dinadaga.
Tsaka daga rin. Pangalawang tanong po, magkano ang karaniwan mong kinikita kada araw o kada ani mula sa iyong mga gawain sa pagtatanim o pagsasaka po?
Ay, mamaya na, may ginagawa. Ngayon.
Magkano po?
Pare-pareha.
Huwag na, mamaya na.
Po?
Hindi naman pare-pareha.
Okay po. Pero magkano po yung ano, estimation po na pera na kinikita po?
Sa isang linggo.
Sa kada araw po?
Puti, tabo. Ano?
Hindi ko kasi hindi ako nagtatanim eh.
Bubo.
Hindi dahil sa probinsya.
Pero magkano po yung kinikita niyo po 'pag nagbebenta po kayo ng mga tanim niyo, gano'n?
Tabo. Tabo.
Malaki rin.
Malaki. Mga magkano po kaya?
Aabot din ng ano.
Bakit umalis ka dyan?
500 po. Pangatlong tanong po, anong mga uri ng pananim ang karaniwan mong itinatanim at bakit mo pinili ang mga pananim na iyon? Ano po mga tanim po na tinatanim niyo dito?
Yung mga ginugulay.
Mga gulay po. Ano po kayong mga gulay? Mga kangkong, ganun po?
Ano, yung baka, ano ba tawag?
Ano yung gabi?
Gabi?
Hindi.
Sige po.
Yung pinutol-putol natin.
<laughs>
Sa atin balatong.
Ah, sitaw.
Sitaw, yun. Mga gulay sitaw po ganun.
Talbos kamote.
Hmm. Pangatlong tanong ay pang-apat po na tanong, paano nakakaapekto ang pagbabago ng klima o pagbabago ng mga pattern ng panahon sa iyong ani o kita? Paano po siya nakakaapekto sa pananim niyo yung pagbabago po ng panahon natin ngayon?
Pag ulan kasi ng ulan, namamatay ang pananim. Pag init naman ng init, nagkukurukod naman ang pananim.
Panglimang tanong po, ano sa palagay mo ang makakatulong upang mapabuti ang kalagayan o kabuhayan ng mga nagtatanim o magsasaka po na tulad mo?
Baka masuntok ka.
Tiyaga.
Tiyaga.
Tiyaga lang. Para makaani ka.
Thank you po, maraming salamat po.